Ba't doon ka doon? <laughs> Dito ka lang banda, may ano doon, may mga bibi, dito ka banda, dito. Op. Dandahan lang. Kaya mo yan dyan? Kaya mo dyan? Ganun sa kanya, oh, nako. Una yung paa, ganun, oh. Dali. Paa yung una mo, wag yung ulo, paa. Una mo yung paa mo, paa, yan, ganyan, dali. Sige. Yan, sige. Sige, diretso lang. <laughs> Dali, ulit ka doon, dali. Una mo yung ano mo, paa. Op, dandahan. Sige. Una mo yung paa mo. Op. <laughs>